2 PM, 5 PM, 9 PM. So, mao ni guys ang akong isulat dito kahapon ang mga official na mga resulta sa Swertres Lotto. So, 518. So, dito slide tayo. 518, 918 dito sa atin. Sayang talaga. 721. So, muna siya guys ang official result kahapon. Okay, so muli, magandang hapon. Oh. Unsay hapon, no. Magandang tanghali nga pala guys sa ating lahat. Okay, so at syempre good morning dyan sa inyong lahat. At mega love shout out po sa ating mga solid kabustor natin dyan sa ating YouTube channel. At magandang araw naman din po sa mga bago pa lang nanonood sa atin na ngayon pa lang mag-tune in kay Boss Thor. So ay kalimutan ninyo guys, no, mag-subscribe. Ayan, para always update lagi sa ating mga manonotify kayo guys kung meron tayong upload dito po sa mga tips and guide sa Swertres Lotto. So mao ini mga boss ang official result kahapon ha. 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. Ayan. Okay, so ngayon araw mga boss, proceed na naman po tayo sa panibagong pagkakataon muli para manalo. So, sa ganahan lang sumabay mga boss ha, sa ating mga numero. Sa ganahan lang, kung di mo ganahan, bayai lang atong kombi. Tanawa na lang, no? Okay, so yan guys ang mga numero na naglabasan kahapon na sa tatlong draw. Okay, so kani guys, atong kombi 3D and STL Lotto draw. O, kung mayroon kayong 3D, pwede po ninyo tayan kaning atong mga numero ang gihatag. Kung na may STL, pwede po kung wala kayong 3D. So, ito po yung ating mga guide. Okay. Sa atong 3D and STL. So, same. Okay, so ang atong guide today mga boss, sa araw po nga guide sa ano ba kayo, Miyerkules, no? Miyerkules. Miyerkules, Wednesday. So, Miyerkules na karon. Guide na to is 9. So, kusog ning 9 mga boss. Kahapon hindi ito naglabas kasi baka ngayon, no, pizza size dito siya magpakita. So, ang atong pasakay is 7 at 0. So, meron na tayong combination dito na first nato na combination sa 790, no? So, pwede ni guys 790.
May ni atong combination. So i-check ninyo guys ang atong kwan na, yung ating magic box ha, kasi baka nandun tong 790 natin kasi 79 hindi pa yan nagdidikit eh. 790 guys. No, muna siya atong first combination. Okay, otrohon ko guys. No, ang atong guide na kusog is 9, pasakay natong 7 kasi itong 7 natin mga guys, mga boss, kinuha natin dito sa size, no? 6 plus 1 is 7. Okay, so pizza guide po natin yan. At syempre, pinasakay natin si 0. Baka magpartner tong mag-combine si 79 at papartneran si 0. So pwede tayo mag 79 all. So muna siya nga akong gipartner 79 all mga boss, 790. So pwede kayo mag 792, kayo na pang bahala guys. Basta 79 all, dito tayo guys, pwede po natin yan i-partner. So kusog ng guide na to na 9 ha. Bantayanan nato ang 9. So padayon tayo mga boss. Ayan ang atong first combination. So otrohon ko mga boss dito para maklaro natin lahat. Ang atong first combi, niya first combi and second combi. Ang first nato, meron tayong maniya 790. Okay, so target rumble. Mag-rumble mo guys always ha. Bahala na walang target basta may tayo rumble. Importante meron tayong rumble. So 1. Okay. Mo ini guys, 1 9 4. Mo ini atong second combi, same gihapon target rumble. Okay, so muna siya ang atong kusog na numero kaning atong special, no? Ito po yung ating special combi. Special ni. Sa ganahan guys, target rumble ha, ikalimot 790 o 194. Posible dito mag gitna si 9 or magposte ha, dalawa lang, gitna or poste, pwede kayo mag 970, 914. So muna siya akong plastada. So always lang magdipinsa og rumble ha. Okay, so next tayo mga boss, dito po tayo sa ating eskalera. Bantayanan natin ang eskalera. So guide natin is tareta dito ha, 9. So iska natin today sa Wednesday is 8, 9, 7 at 908.
Okay, so target rumble gihapon. 897 mga boss, kusog na eskalera at 908. Para ngayon sa Miyerkules. Okay? So nalista po ba ninyo mga bossing? Palista po ninyo para walang makaligtaan at don't forget to share ng atong video mga boss kung meron kayong mga public group para daghan makakita guys kung namin kursunada sa mga combination matayaan pod nila. Okay, so laban ni guys sa all draw 2 PM, 5 PM at 9 PM draw. Piliin lang ninyo mga bossing. Okay, so pwede kayo mag-compute din sa inyong mga sarili. Okay, so next tayo mga bossing. Dito tayo sa ating pair, no? Ang last final natin ang ating pair. So nakita naman po ninyo ang ating pamintain, no? Nga pala mga bossing, ito po yung aking new page ha, na sa mga bagong pasok, Mr. Thor Guide, bago tayo mag-proceed sa atong pair. So muna atong new Facebook page po natin. Lahi ang atong YouTube channel si Boss Thor ha. Okay, so syempre meron tayong old. Nag-upload din po tayo sa old, lalo na yung mga picture ng mga manok. Yan, meron tayo doon ha. May mga numerong kasama yon. Thor 3D. So walang Mr. Thor 3D lang. FB page din po natin ito. So isuportahin na lang ninyo mga boss kaya nag-upload ako diha. Ayan, Thor 3D Facebook page natin. Yun po yung old name po natin. Okay, so active pa yun mga bossing ha. Next tayo sa ating pair. Para bago tayo mag-end. Best pair na to. Okay, so best pair is 9. Ibalik ko lang ni guys, 98 at 96 all. Oh, kung meron kayong pamata dyan sa 98, 96. So balik ko lang ha. Kayo nagbigay ako kahapon ng 98 at 96 pero ibang numero po 'yon. So dito meron tayong numero na pambato din natin today sa Wednesday. So kusog sa Wednesday itong ating 9 98 ha, 98, 894. So 8 9 4 sa 89 all. May na akong pambato. Pangalawa, mayroon tayong 893. Target rumble gihapon. Ayan. 894 at 893 sa 89 all in po yan. Dalawa lang pinik na po dyan. Kayo na pong bahala kung di mo kursunada. Pwede kayo mag 895, 897, 892, 891. Pwede. Okay, so dito tayo sa ating last pair na 96 all. 96 all tayo para matapos na po tayo sa ating mga numero. So, syempre huwag kayong mag-skip muna mga bossing kasi magbigay tayo ng pamintain ha. So, sa 96 na po tayo, mayroon tayong combination na 963, target rumble, 963 at ang last final combi natin is 960, target rumble.
Okay, so yan mga bossing ang atong last pair na 96 all in. Ayan, sa ganahan lang sumabay mga bossing ha. Okay, so bago ang lahat, bago tayo mag-end, sabi ko nga ang ating new pamintin mga boss na super hot special. So binigay ko na to actually kahapon, no? Binabalik-balik ko lang kasi binabantayan ko dito ang 9. So 9 ang tabayan. Continue itong 9. Minsan nga di ba 3 days, 7 days di ba pag ano ng numero na hindi pa talaga nagpapakita, binabalik-balik talaga yon. Kaya may chance kumbaga. Okay, so ang ating new pa-maintain 3 days ito mga bossing ha. Meron tayong ito yung ating panarget, mga plastada nato na gwapo, 904, pwede dito mag 4 490, 490 at 9 4 490 940. So muna itong mga panarget sa atong pamintin. So para sigurado tayo, sure ball, mag-rumble. Kahit papano, kasi anim po yan na bali, no? Anim po yan na combination. So yan lang kinuha po natin na tatlong best nato na panarget. Ayan, so ay ulos lang ating mag-rumble para panigurado tayo panalo. So sa online taya nato sa atong comment section nito mga bossing, meron tayong online taya, papiso-piso, pa dos-dos. So bisitahan lang ninyo nasa comment section nato nitong video mga bossing ha. Ilalagay ko na lang po yung ating papiso-piso, pa dos-dos po na tayada. So mudaog og piso og 800. Okay, so 800 ang piso. Oh, 1 piso win 800. 800. Ay, sama ni. Ano, 1 piso mudaog 800. Ayan. So, nasa comment lang mga bossing. Mag-register lang mo mga boss, nasa comment section na. So, yun lang mga bossing. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Don't forget to subscribe, follow my page, lahat po nating social account. Maraming maraming salamat sa inyong mga solid na suporta mga boss, sa inyong mga time sa akin ngayon today, sa araw po ng Miyerkules. Thank you, thank you, thank you. Hope to win mga bossing. Good luck. Peace out.